Kayo. Kayo tayo. Hello. <laughs> <laughs> you Then know? guys, kain tayo. Let's eat. Tara, tara. Let's eat guys. Nandito kami ngayon sa seaside. Ayan. Boulevard. Ayan. Dito kami kakain kami. Magdi-dinner sa kami. Sa... Tara, pasok tayo guys. So, ito. Akin tayo. guys, nandito kami ngayon. Ayan, pag-dinner kami dito. Ayan, sinantay so pa namin yung ibang kasama namin. Yung... dinner time. Hihi. Yo. Oh, harap di, harap di One, two, three. Yo. Itu loli Wow. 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 <laughs> order, order, ni, order ni ano, ni o. chicken mami. <laughs> en, guys oh. So. Kalamares. So, <laughs> para din. Surprise. Wow. Ay, okay. yon, guys, yon, no? Lomi, 'yan no? Yo, Si lomi, siya, lomi Kain tayo. Ito pa sa isa pa! 1 2 3. Kayo. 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 <laughs> <laughs> guys, ayo. guys, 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 Tara, guys, guys, eat, guys, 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 Kenil, ano masasabi mo? Ano ba to? Oh, guys, guys, Masarap yung ano ulaw. Sa itong sabaw. The best. Try nyo rin. Ayan. Ayan siya. Sabaw pa lang. Sabaw pa lang. Ulam na eh. Ito lang yan sa Aristocart. Aristocart. Ito. Ito. Solve guys. Solve. <laughs> <Solve laughs> <laughs> Grabe guys, so, si Kuya Hercules oh, so. nakaubos talaga. Nakaubos si Kuya Hercules ng isang bote. Rice wine daw yan, oh, ayan oh. Rice wine 'yan eh. Kayo mo Tanan tanan. <laughs> malalaman mo malalaman mo daw sabi ni Kero Chris malalaman man tama pero may pang parang Japanese niya siya oh pinaghalo, pinaghalong pinaghalong koreanong, tsaka Japanese eh oh hindi <laughs> Japan ninja ano ninja master parang parang ninja master oh mas shogun oh master shogun master shogun 3 hours <laughs> 呵呵呵。<laughs> <laughs>